Good morning guys! Uh, today ay meron tayong team building sa aming day group. So ayan, uh, abangan nyo ang aming kaganapan mamaya doon at uh, tawag dito, ipapakita ko yung yung ano, yung view na makikita nyo mamaya doon sa gagawin mamaya namin. So ayan guys, uh, nakabihis na ako at ito na may ito na yung dala ko. So ayan. <laughs> So, I'm ready. Let's go. Fighting. <laughs> Ah, okay. Dadaan po sila. Ah, hello. Ay, hello. <laughs> Hello naman po sa inyo, mga viewers. Nandito na naman tayo eh. Ayan. Ah, nandito na po tayo sa... Saan tayo? Sa April. Apritel Janosa? Janosa. Oh, ayan. Abangan nyo kami guys sa kabundukan, ha? <laughs>
Alam niyo na kung nasan kami.
Oo.
Mauna na sila.
Ay, bye-bye muna. Anong meron dito? Ayan. Ano tong ano? Oo, mag-C R muna tayo. Ito na po yung kaganapan dito sa ano. Ayan. Hindi, yung ilong daw kailangan paliitin. <laughs> Magkaroon ng kilay. Ayan. Hi, Tita Glo. Ito po ang elders. Ayan. Hello naman sa inyo at nandito na kami sa stopover. Di ko alam kung saan tong lugar. Charot. <laughs> Nananawagan po. Kung gusto nyo pong matawa sa video ay panoorin nyo lang po yung vlog na to. Maiiyak kayo. <laughs> Ayan. Oh, tara na daw. Ayan na. Tara, tara na, tara. Ayan na po sila. Ang naglalakad doon.
So, galing niya sa una lang kayo mag tingnan natin mamaya.
Tingnan natin kung sino ang unang bibigay.
Paunahin, paunahin natin sila. Paunahin mo sila.
<laughs> Sige. Sige, Tita Glo.
Ay, hindi naman nakalata!
<laughs> Roger.
Saan ka pupunta? <laughs> Mabubunggo ka na.
Mukhang may ano eh. Ayan, malapit na kami sa ano.
Dapat ito yung may, ano yung may monopod eh.
<laughs>
Galing.
Malapit na kami sa rurok ng ano, rurok. <laughs> Ano daw yun? Ang papuntahan natin ay pinaganda lang eh. Ano raw? Mount Tag Tagapo.
Taga, taga, taga po.
Pero ang totoo, Tagapo.
Taga po.
Pero ang totoo niyan, sa Tagalog, suso na. Ay, suso. Suso ng pusong, ay pusong dalaga. <laughs> Maraming bato. Ayan. Sige, go. Oh. Pumos ka dyan. Ayan. One, two. May tao. <laughs> May tao po sa bato. <laughs> Ay, nako.
Susunog na yung kabundok.
Ayan. Dito po naman sa hulihan. <laughs>
So, kanina yun, nagpapakahirap.
Ayan. Pagod na kami. Charot. <laughs>
Wala pa daw kami sa one fourth.
Oo. Nasa bukana pala kami ng bundok.
Oh my goodness.
So, ayan.
Start is nine oh one. Tingnan natin kung oras tayo makakarating doon.
Oo. Tapos, ayan po yung mga bato. Ayan. May mga bato. Picture ka muna dyan. One, two. Ayan. <laughs> Mga bato-bato po dito. Tapos, ano bang mga, mga masusukal na mga ano, pangyayari. Masukal.
Mga gat yan.
Ayan po yung babaeng. <laughs> Mata, oh, nakabidyo ka na. Ayan po yung babaeng ano, panay utot. Ito po ang kanyang nanay. Walang ginawa kundi umutot. <laughs> Ayan. Ganito po katarik ang aming kinasasadlakan ngayon. <laughs> Kinasasadlakan. <laughs> Ayan.
Hindi muna, manya pa kayo. Takay ko na kayo eh.
<laughs> Sa sobrang lalim. Nagpaiwan na si Jolep sa sobrang lalim. Ayan. Sobrang tarik.
Yun, may nagsisigawan na yan ha.
Yes guys, ah, nandito na tayo sa stopover at tingnan nyo na po yung mukha ko.
Ay, wala magsiselfie sa akin? Ako na magsiselfie.
Pulang-pula na at sunog-sunog ng aking beauty. Pag-uwi ko nito, tosta. So ayan, ah, pagod na pagod na po sila.
Okay, lawit ng dila ko.
Ako po ay hindi napapagod. <laughs>
Le, doon ka. Doon ka sa baba.
Sa, sa baba daw. <laughs>
Wala, allergy mukha mo. Ang daming butlig.
Ayan na po, naglabasan na po ang totoo ng mukha. Woo! Dito na lang ako titira!
Telma! Paupuin mo dito si Julie.
Picture daw po siya doon sa <laughs> paborito niyang kubo. <laughs>
Ay, di oh.
Sige, ayan. Sige, mag imo ano ka, imo imo ka dyan. Yan. One, two, bato. Na, dol, sit. <laughs> Ayan ang tag. Kita po. <laughs> Kayang kaya. Oh! Bakit?
Oh, ano na nangyari? Oh, nangyari?
<laughs> Anyari?
Ang bilis.
Anyari?
Oh, ano nangyari? Magkasunod pala tayo?
Narito na kami sa paa. Paa pa lang to ah, guys. Paa pa lang yan. O koko. Ayan po ang akyatin natin. Nakikita nyo ba yan?
Maganda nga na yung ano. Ay, nahulog ba ka?
Ayan.
Picturean mo nga yan, oh.
Grabe siya. Doon tayo pupunta sa tuktok na yan doon.
Pag ano, ba yung ba susunod nga tinatawag pag ano?
Nandito tayo sa stopover na to at nakikita nyo dito.
Namin sa Batangas.
In fairness naman dito sa lugar na to, ang daming basura.
Oh, yan.
<laughs> Hindi po yung dalawang yun. Ay, ayun. Tinakpan po ni Kuya ang gwapo. Ah, dito tayo. Ang ganda ng view dito. Parang mag-boyfriend. <laughs> Hmm, parang ito yata yung putong natikman ko na. Um, grabe, ang sarap niya.
Palagay nagbalik si Telma sa baba. Ha? Ang mga tao sa mo, oh.
Mm. Start na kami. Akyat na kami sa bundok. Ay, ang hangin.
Kaya pa yun.
Ay, mahangin. Masisira kaya ang payong? <coughs> Yuhu! Ah! Grabe, ang lakas ng hangin! Ang ganda niya. Ayun guys. Nandito na kami sa tuktok ng, <laughs> ng Tagapo. Mount Tagapo. Ayan. Ay, grabe siya.
Sana hindi siya ma... Ah, time check natin is eleven thirty. Tapos hindi siya mainit kahit eleven thirty kasi ang lakas ng hangin, sobra. Tapos yung payong ko nga nasa kilikili ko lang eh. Kasi matarik, oh my God. Ang tarik! Ang tarik, sobra! Oh. Sobra siyang matarik pero ang ganda ng view. <laughs> Kaya mo na yung pet na yan. Pag tumingin ako doon, pag tumingin ako doon, tapos ang lakas ng hangin, feeling ko malilipad ako. <laughs> Grabe. Nakakatakot, sobrang tarik niya. Ayun. Sobrang tarik. Oh my God! Ah! Kaya nga.
Maganda yun, no?
Yay!
Oh.
Yeah!
Ding. <laughs> Sila Pastor Danny, umaakyat na.
Akyat na po kayo dito, sobra. Sobra! <laughs> Sobrang nyo, grabe. Ah! <laughs> Yuhu! Grabe guys, ang ganda talaga.
Hello?
Yeah! Grabe. Punta na, aray ko.
Wala, wala.
Punta na kayo dito.
Nandito na kami sa tuktok.
Ay, nako.
Mga monkeys, ah, sampung minuto lang, pwede
Time check na natin. Ito na tayo sa last two,
Ano, lagyan mo kuya ng tickets at oil. Pwede pasukan ng hangin.
two fifty, ay, one fifteen na nasa. Ay, love na love ka na niyan. Kumikiss sa'yo. Oh, dali, hug mo. Malalambing yung mga yan. Malalambing yan.
Yabang-yabang mo naman.
Oh.
Ang kita mo ba nila?
Ay, hindi ko. Uwi na natin. <laughs>
Sa atin to.
Papalapa. Sige. Mahilig na. Ah.
Lambing.
<laughs> Harapan to ah.
Alright.
Ang cute. Ang cute mo. Babae. Ibang lugar naman to at maliit na bahay at ang lamig, lamig. Ay, grabe ang hangin. Oh, ang lakas.
Dito, pagka first time mo.
<laughs>
Pagka dito ka natitira.
Sa drink titira.
<laughs> Ayan, pauwi na kami.
O, paano tayo aalis?
Ha?
Cute-cute ng aso.
Parang tayo alis.
Pakitanggal yung ano tali.
Ay, itanggalin mo tali ito. Uy.
Cute. Bye-bye, doggies, doggy.
Ay, wala pa lang taling barko.
Ayan.
Ayun ang island eh. Stepping stone pala. Ma matitindi mga mata taga rito eh. Ako din nun.
Ayan, naglalaro po ang mga bata doon sa baba. <laughs> Ando naman po yung elders. <laughs>
Lagi nga na to, eksena oh.
For watching. Bye.